Hello guys. Tara guys. Mag grocery si Nanay Jo guys. Hey so, tayo sa. Uh -huh. Meron silang ano guys. So, ayan na yung grocery ko guys oh, uh -huh. meron ako bombay so meron ako <laughs> para sa anak ko guys meron akong alcohol tissue meron din ako ayan para baon mga bata. ay wala silang klase guys pero binilan ko lang sila if in case na walang ulam, yan, meron akong dun juice. Ayan, meron lang gatas. Paano lang ito, guys? One week lang to ng grocery. Meron akong tissue. So, ayan. Yung pineapple juice ko, guys, is tatlo yan. tapos meron ako one Tapos ito yung ulam namin mamaya, guys. Mag, ano ako, mag at lagyan ko siya na minudo. minudo. ako ng manok, guys. Meron akong shampoo. Wala na kasi ako kami shampoo, guys. At this one, si meron ako down. Hala, wala akong Thai powder. <laughs> Saglit lang, guys. Nakalimutan ko yung powder. So, yan. Tatlo yung ano ko. So, grocery tayo na. Ayan. ayan. Tatlong juice. Balik muna ako, guys. Wala akong tide powder. Bili ako na. So, na. Balik. Balik, guys. Balik. Wala akong powder. Hmm. Excuse. Excuse. Balit tayo dito sa powder, guys. Okay, bigat. Hmm. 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 Tapos na. Pakupag-soft na lang. Ayan. Oh? Dapo man ni kayo. Wala yung gagmay. Okay. Surf na lang guys. Surf. Wala so nga siya. Hindi lang tayo na ano. Surf na lang guys. Surf. Itong green. Humotan po. Anong green ba? Abang itong green. So, ito na lang guys. Ayan. Ayan. na. Ito na guys. For today's video is my grocery yeah. si nga Magbabayad na tayo guys. Magbabayad. Bayad sa way kusmod. Magbayad Magbabayad na tayo. So, dito tayo guys kasih konti. Basket lane. So, Ayan. Pila tayo guys. Pila. Ayan. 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 tama na yan guys kasi walang budget si nanay jo <laughs> walang budget <laughs> <laughs> ano kunti lang budget ni nanay jo guys kunti ayan grocery time tayo so ayan guys so ayan wait kunti lang buwag ni nanay jo guys